Heto na nga, yung last Hong Kong namin, naisipan kong kumuha ng mga videos. Habang nagtitingin-tingin kami, nakakita ako ng white rabbit. Paborito halos to ng aking mga kaibigan na lalaki. Charot. <laughs> Eto, may nakita rin akong white rice biscuit. Yun na nga, naglakad-lakad muna kami ng mga kasama ko. Habang naglalakad kami, nakakita ako ng mga bilihan ng mga cream lotion. Nagulat ako, may binibenta silang papaw. Ito yung viral ngayon na nirerekomenda ng mga kilalang personality, ang Lucas Papaw. At yun na nga, bumili na rin ako para masubukan ko kung effective ito. Para naman ako ibigin na. Nagtingin-tingin na rin kami ng mga relo kasi ito yung paborito kong brand pero di ko afford. Ito yung bago ngayon na collaboration ng Omega at Swatch na relo. Ayun, naglakad-lakad muna kami at nag-ikot-ikot hanggang sa mahilo at mapagod kami. Mukha lang akong ganyan pero hilong-hilo na yan. Sa ilang ulit kami pabalik-balik dito sa Hong Kong, ngayon lang kami nakagala ng ganito katagal. Kaya sinamantala na namin mag-ikot-ikot habang wala pang trabaho. Ngayon ko lang na-realize na ang dami palang pwedeng gawin bukod sa magtrabaho na magtrabaho. Naisip ko kuhanan ng video sarili ko kasi para makita ko kung fresh pa ako. Ang haba kasi ng nilakad namin, naisip ko single pa rin ako hanggang ngayon. Dito sa Hong Kong, ang mga tao dito parang laging nagmamadali at karamihan dito hindi rin nagsasalita ng lengguwaheng Ingles. Kaya bago ka pumunta dito, mag-aral ka ng sign language. Pumasok na naman kami ng isang grocery at nakita ko itong dried mango. Naisip kong kumuha at bumili para sa mga kaibigan kong dry na dry. Kaso naalala ko wala pala akong pambili na dala. Lumabas na lang kami ng grocery kasi wala naman talaga kaming pambili. Kaya nag-iisip kami kung saan naman kami pupunta. Naalala namin may bibilhin pala kami sa Donki. Dito kami namimili sa Donki ng mga pasalubong namin dati. Pag-akyat ko pa lang, una ko na nakita si Doraemon. Gustong gusto ko siyang bilhin pero naisip ko wala talaga akong pera. Dito sa Donki, ang dami-daming binibenta ditong pasalubong. Pero iba pala ang nakita ko bukod sa mga pasalubong. Nung tinitigan ko, nilapitan ko na. Mga laruan pala ito para sa mga matatanda. Sa totoo lang, gusto ko sabihin sa inyo na ito talaga sinadya ko dito sa Donki. May mga mabibili ka pang de kuryente at de battery. Pero kung akong tatanungin mo, diyan ka na lang sa de battery. Minsan kasi made in China, baka sumabog at matuluyan ka maputukan at masabugan. Bukod sa maliliit, may mga malalaking sizes din kaya lahat happy. Umalis na nga kami doon kasi baka mapabili pa kami ng maraming maraming piraso. Aha, andito pala ito. Pero di ko alam kung para saan to ginagamit.
Nagtingin-tingin pa kami kasi ang dami pang body lotion at cream sa mukha. Pero nung tinitigan ko, mukhang hindi cream sa mukha ang aking nakita na naman. Nahilo na ako kasi puro mga pampadulas yung mga nakikita ko dito na naka-display. Pero nung unang kita ko talaga, akala ko mga deodorant, pero ang laki nito. Yan nga yung makikita mong brand sa kanila, yung Tenga. Sa tagal ng paghahanap ko, ito lang ang nabili ko, mineral water na 9 Hong Kong dollar. At yun nga, lumabas na kami ng Donki at naglakad-lakad na kami kasi wala naman talaga kaming pera. Masarap lang talaga maglakad-lakad dito sa Hong Kong kasi sobrang lamig pa dito. Tapos tinignan ko ang sarili ko kung fresh pa rin ako. At yun nga, habang naglalakad-lakad kami, nakaramdam ako ng konting gutom. Pero naisip ko, bumili pala ako ng dried mango. Kaya kinain ko na lang yung dried mango na dapat pampasalubong ko sa amin. Masarap pala kainin ang dapat ibibigay mo sana sa kanila. Habang naglalakad kami, nadaanan namin ito mga manghuhula. Sabi ng iba, pwede ka daw dito magpabarang sa mga taong di nagbabayad ng utang. Hindi lang kasi hula ang ginagawa nila kasi may mga ritual din silang ginagawa na may patirik kandila. Kaya nag-decide na kami umuwi at mag-stay muna sa hotel dahil pagod na pagod na kami. Siguro hanggang dito na muna yung aking video. Maraming salamat.